Sa ibang balita naman, Idol, mas pinaigting po ngayon po ng Alaminos City Police Station ang kanilang kampanya laban sa mga loose firearms o mga hindi rehistradong baril. Aktibong isinagawa po ang mga operasyon at inspeksyon upang sugpuin ang paglaganap ng mga ilegal na baril sa komunidad. Ayon sa Alaminos City Police Station, kabilang po sa mga loose firearms ay ang mga baril na hindi rehistrado, may tampered o binagong serial number, mga nawawala o nakaw na baril, at mga hawak ng individual na walang kaukulang lisensya o may kanseladong permita. Dagdag ng pulisya, ang mga ito ay karaniwang nagagamit sa mga krimen tulad ng illegal possession, pagnanakaw at karahasang may kinalaman sa eleksyon. Dahil dito, hinihikayat din ng mga pulisya ang pagsuko ng mga loose firearms upang maiwasan ang pananagutan sa batas.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.